Isang ina na dating nagbebenta-benta lang ng kung ano-ano, ngayon ay may sarili ng restaurant at bar. Isang ina na nagsikap na makamit ang kanyang mga pangarap para sa kanyang pamilya. Ano kaya ang business story at tips na maibabahagi niya sa atin? Alamin na natin yan dito lang sa Negosyo Tayo.
Nasa kultura at tradisyon na natin mga Pinoy ang magsalo-salo sa tuwing meron tayong achievements o kaya mga special na occasion ay madalas nagkakayayaan tayo with family or friends na kumain sa labas. Kaya naman ngayong araw, mga kanegosyo, ay isang owner ng Resto Bar ang ating binisita upang alamin ang kanyang sikreto sa successful na negosyo.
I thought I'll be retiring as a government employee because I've been working for like 17 long years in a government agency as a public relation officer. Actually, negosyante na talaga ako. Kahit noon, during my high school days, even in my elementary days, hilig na talaga ako magbenta ng kahit ano, yema, lahat na pwedeng ibenta. So, meron ako. So, it all started with life insurance business. So, doon talaga ang simula ng aking business career. So, nung nakapag-ipon ako for my businesses, I'm just thinking of a small coffee shop, but nangyari, it was like a coffee shop at the same time a restaurant. Aside kasi dun sa aking existing two cafes and bar, meron din akong aerial, no? It's a baila, it's an aerial silk. And now I am establishing perfumes bago pa yung pandemic, right? So, grabe ang struggle. Even, alam mo ba dun sa area namin, lahat ng store, lahat ng restaurant, nagsarado. Akin lang yung naka-open. Not because alam kong kumikita ako, but because I want that my employees still have the income and the employment. Kasi maraming naghihirap nung time na yon. Kaya nga sabi ko, my husband asked me, hanggat meron pang bubunutin, punutin mo na. Life is a cycle. You are giving help to people. Ikaw dahil hindi mo alam, meron ding taong tumutulong sa'yo. Yung key point ng business is the employees eh. So if you give something to them, they will also respond to that. So in that sense, you will really prosper. Parang maiyak ako kasi nag-start din ako sa general merchandise. Lahat ng negosyo pinasukan ko.
Na nagta-tricycad lang ako ha, bit-bit ko lahat ng mga merchandise na yon. Because, and I'm working during that time, buntis pa ako nung time na yon. Yun yung parang strength ko, yung mga anak ko, na I have to build this dream, I have to really achieve my goal because of my children, because they are my life. Work hard, and you have to be determined kung ano yung goal mo, ano yung gusto mo. And the most important thing is you have faith in God and faith in yourself. You have to believe in yourself. The most important thing is that you always stand still despite the challenges. Proud ka pa rin na magsabi, "Kaya ko to, lalabanan ko to."
Ang suporta ng pamilya ang isa sa pinakamahalagang aspeto sa tagumpay ng isang tao. Basta't ang iyong inspirasyon ay iyong pamilya, lahat ito ay iyong kakayanin. Yan po ang aral na ibinahagi sa atin ni Bernadette Jimenez Ipanag. Sa susunod natin pagkikita, mga kanegosyo, panibagong business story and business tips na naman ang ibabahagi namin sa inyo. Kaya naman, tara! Negosyo tayo!